Ang magbuhos ng dugo para sa bayan ay kagitingang hindi malilimutan. Ang buhay na inialay sa lupang mahal, mayaman sa aral at kadakilaan.
Sa kasaysayan ng ating lahi, may isang tinig na bumubuhay sa diwa ng natutulog na binhi. Sa bawat salita, sa bawat pahayag, naroon ang kanyang kaluluwa. Ito ang wikang Filipino. Hindi lamang ito gamit sa pang-araw-araw, ito ang ating pagkakakilanlan, ating gahom, ating dangal. Mula sa kalsada, palengke, lansangan, wikang Filipino ang ating unang kagamitan. Ipagbunyi ang buwan ng Agosto, ipagbunyi ang wikang Filipino. Pakinggan ang boses ng kabataan. Sila ang mukha ng kinabukasan at ang kanilang tinig ay sumisigaw ng paninindigan. Ako si Gian Ocampo, anak ng isang balikbayan. Marahil ang nanay ko ay gumagamit ng wikang Ingles, ngunit hindi ibig sabihin noon ay kanya nang tinalikuran ang wikang Filipino na kanyang kinagisnan. Marahil ito hindi nagagamit sa kanyang bansang kinatatayuan, ngunit kailanman hindi ito makaliligtaan. Putulin na ang mentalidad na hindi nararapat. Ang hindi maalam sa wikang Ingles ay hindi kamangmangan. Ngunit ang pagpapamalas ng wikang kinagisnan ay siyang nagbibigay daan upang panatiliin ang kalayaan.
Tunay nga ba na ang pagsasalita ng wikang Ingles ay basehan ng karunungan? Hindi ba ito nakakahiyang pakinggan nang galing ito mismo sa iyong kapwa Filipino na wikang Filipino rin ang nakagisnan? Ako si Rian Buwan, mula sa bayan ng Concepcion. Anak ako ng isang tsuper sa aming bayan. Sa bawat sigaw ng pagod at dasal ng pag-asa, wikang Filipino ang aking ginagamit na wika. Ito ang aking wikang kinagisnan, wikang gamit ko upang mundo'y maunawaan, at nais kong itaguyod bilang simbolo ng aming kabuhayan.
Ako, si Alison Torla, anak ng isang balikbayan. Simula pa lamang, wikang Ingles na agad ang aking nakasanayan. Wikang Ingles man ang aking nakasanayan, ngunit sa pusong Pilipino, ako'y naninindigan.
Subalit sa karunungang ito, di ko piniling gamitin ito sa pangungutya ng kapwa ko. Bagkus, ginamit ko ito upang galangin ang kapwa ko tao. Hinamak man ako at tinuligsa ng ilan, sa sariling wika ko, tagumpay ay walang hanggan.
Marahil tama ka. Magandang pakinggan ang paggamit ng wikang Ingles. Ngunit hindi ito dapat gawing basihan upang maliitin ang taong minamahal ang wikang kinagisnan.
Ang ating pagiging Pilipino ay hindi natatapos sa lahi at dugo. Ito ay nagsisimula sa pagyakap sa wikang nanggaling sa ating mga ninuno. Mahalin ang sariling atin, dukha man ang tingin ng karamihan sa atin. Minsan nang sinakop, hindi na muling magpapasakop.
Huwag maging dayuhan sa bayan na ating kinagisnan. Panatilihin ang wikang ating kinamulatan dahil dito nagsisimula ang pag-unlad ng ating bayan. Sa bawat hakbang, hindi lamang kaalaman ang aming pasan, kundi pagmamahal sa wikang pinagmulan.